Pagkatapos makausap ni Bjorn at kanyang party ang Baron ay agad na silang nag-uwian para makapagpahinga. Kinabukasan, muling nagtungo si Leor sa opisina ng mga Moslan para alamin kung na-lift na ba ang ban niya at pwede na siya ulit makapasok sa loob ng labyrinth. Sinamahan naman siya ni Bjorn at iba pa para magbigay suporta dito. Napansin ni Misha at Hikurad na tila balisa pa rin si Leor kaya naman agad nila itong nilapitan. Tinanong siya ni Misha kung anong nangyari at napag-alamanan nilang naging okay lang naman ang lahat. Balisa si Leor dahil napagtanto niya na tila lang siya isang laruan sa mga taong makapangyarihan. Pinayagan na siyang muling pumasok sa labyrinth at naging madali lang ang proseso nito. Napabilib naman si Bjorn sa kayang gawin ng mga taong mataas ang estado sa buhay. Kaya't napag-isip-isip niya na magandang planuhin niya rin ang magpataas ng estado. Pero sa ngayon ay sapat na sa kanya ang kasikatan at level ng lakas na meron siya. Patuloy pa rin ang pag-aalala ni Misha sa pagiging balisa ni Leor. Sinabi naman nito na iniisip lang niya ito dahil okay naman talaga siya. Pagkatapos naman nilang maresolba ang problema nila kay Leor ay inilabas na ni Hikurad ang pangako niyang pabuya sa mga kasamahan niyang naghintay. Tatlong supot ng tig 300,000 stones. Tig-isa para kay Bjorn, Misha at Bron. Gayunpaman ay hindi na tinanggap ni Misha at Bron ang kanila. Nahiya naman si Bjorn na kunin ang lahat kaya tumanggi na rin siya rito kahit masakit sa kalooban niya. Grabe naman ang pasasalamat ni Hikurad dahil dito, lalo na kay Bjorn na isinantabi ang kanyang ego bilang isang warrior. Nagtataka naman si Bjorn at hindi niya maisip kung bakit niya tatanggihan ang 1 milyong stones na offer sa kanya. Lalo tuloy siyang napapaisip kung paano ba nabubuhay ang mga barbarian at ganito na lang ang tingin ng ibang lahi sa kanila. Dahil para sa kanya ay laging mas mauuna ang pera kesa sa dangal. Pinangako naman ni Hikurad kay Bjorn na hinding-hindi niya ito malilimutan at tatanawin niya itong isang malaking utang na loob. Nagsabi rin siya na babawi siya rito pagdating ng tamang panahon. Inaawat naman siya ni Bjorn at sinabing wag na niya itong problemahin pa. Napasingit naman si Leor nang marinig ang sinabi ni Hikurad, dahil para sa kanya ay siya ang dapat na may pagkakautang kay Bjorn dahil napakalaki ng tinulong nito sa kanya. Sinabi ni Leor kay Bjorn na handa siyang bayaran ng 10 ulit si Bjorn sa darating na panahon. Pinigilan naman siya ni Hikurad at sinabing bilang isang leader ay siya dapat ang magbigay ng bawi kay Bjorn. Sinasabi ito ng dalawa ng seryoso at kitang-kita ito sa mga mukha nila. Naaasar naman ang ating bida sa pinaggagawa ng dalawa at sinabing wala siyang pake kung sino ang babawi sa kanya. Hindi naman mapigilan ni Misha na matuwa dahil nakikita niya kung paano mahiya si Bjorn. Pagkatapos ng mga tagpong ito ay mabilis nang lumipas ang oras papunta sa muling pagbubukas ng labyrinth.
Dumating na ang araw, muli nang nagbukas ang portal patungo sa labyrinth. Excited na ang lahat ng mga adventurer sa bagong simula ng kanilang pakikipagsapalaran. Masabik naman ang mga baguhang barbarian na papasok dito. Hindi matigil ang kanilang hiyawan at pag-iingay nang marating nila ang portal. Hindi sila tumigil kahit na naiingayan na ang ibang lahi sa kanila. Napakalaki ng pasalamat ng mga baguhang adventurer na barbarian dahil itinuro sa kanila ni Bjorn ang tamang daan. Kada bukas naman ng labyrinth ay ginagawa na ito ni Bjorn. Bukod pa sa pagtuturo sa kanila ng daan ay binibigyan niya rin ito ng mga payo. Tila mga anak niya ito na pinagsasabihan kung anong dapat gawin. Pinapayo niya sa mga ito na protektahan nila ang mga puso nila dahil maraming magkakainteres dito. Sinabi niya rin na magdala ang mga ito ng ilaw at huwag basta magtitiwala sa mga ka-night companion nila. Tuwang-tuwa naman ang mga barbaryang ito habang nakikinig sa payo ni Bjorn. Pakiramdam kasi nila ay magiging sikat din sila kagaya ni Little Vulcan kung susundin nila ang mga payo nito. Mas lalo namang lumakas ang hiyawan ng mga ito nang sabihin ni Bjorn na lahat sila ay pwedeng maging kagaya niya basta gagawin lang nila ang mga pinagsasabi niya sa mga ito. Umulan naman ng pasasalamat mula sa mga bagitong barbarian. Mas lalo silang napabilib kay Little Vulcan. Nagpaalam na ang ating bida sa mga barbarian na kasama niya. Hindi naman matigil ang paghiyaw ng mga ito. Napakalaki ng paggalang nila kay Bjorn dahil itinuro nito ang daan papunta sa portal at binigyan din sila nito ng payo. Mas lalo namang humanga si Hikirod sa ating bida. Ngayon lang kasi niya nalaman na napakabait nito sa mga kalahi niyang barbarian. Ginawa lang ni Bjorn ang sa tingin niyang makakabuti ay magagawa niya. Alam niyang ang matuto mula sa experience ay isang marahas na pamamaraan. Sinang-ayunan naman ni Hikurod ang kanyang mga sinabi. Naalala naman ni Bjorn ang mga nangyari nung nakaraang araw. Kanyang nakausap si Verone, ang ikatlong anak ni Karak, na pag-usapan nila ang mga kasabayan nilang barbarian na pumasok noon sa labyrinth. Sinabi ni Verone na nasa isang team siya ngayon sa second floor bilang isang tanker. Tingin naman niya ay halos pumanaw na ang iba nilang kasamahan. Dahil hindi na niya nakikita pa ang mga ito. Nawala na rin ang sigla sa mukha ni Verone di gaya nung papasok pa lang siya sa unang pagkakataon sa labyrinth. Gayunpaman ay masaya pa din siya at mukhang maganda ang kinalalagyan ni Bjorn. Hindi naman maiwasang maasar ni Bjorn sa mga nangyari. Kung tinuruan lamang sila ng tama kesa sa gawin ang mga walang kwentang seremonya nila ay hindi sana nasayang ang buhay ng kanyang mga kasamahan. Hindi niya maiwasang malungkot para sa mga ito dahil pangatlong beses pa lang niyang pumasok sa labyrinth pero halos naubos na ang mga kasabayan niyang barbarian. Kilalang matitibay ang mga ito pero napahamak pa rin sila dahil sa kakulangan nila sa impormasyon.
Makalipas pa ang ilang sandali ay dumating na din sina Bron, Misha at Leor sa bakana ng portal. Sa kanilang pagdating ay agad napansin ni Misha na tila walang dalang mga sandata si Bron. Sinabi naman nito na dahil ito sa kanyang skill na treasure room na nakuha niya sa huling essence na kanyang na-absorb. Nasanay na daw siyang gamitin ito kaya't nilalabas na lang niya ang mga gamit niya pagkakailangan na. Napabilib naman si Misha sa pagiging kapaki-pakinabang ng skill na ito. Tinanong naman ni Leor si Bjorn kung tapos na itong turuan ang ibang barbarians. Sinabi naman ng ating bida na okay na ang lahat sabay aya sa kanyang mga kasamahan na pumasok na sa portal. Hindi naman niya minamaliit ang kanyang mga kapwa barbarian kung nahirapan ang mga ito sa labyrinth dahil maski ang tatlong experience niya na nasa loob nito ay puro parusa din. Maswerte lang siya at may nakasama siyang mga taong maasahan bukod pa ang kaalaman niya sa game. Ito na ang ikaapat na pagpasok niya rito. Iniisip niya kung ano namang aberya ang mararanasan nila ngayon. Alam niyang hindi mawawala ang mga ganitong bagay kaya't sisiguraduhin niyang hindi na siya magpapakakampante pa. Ngayon ay mas handa na siya na harapin ang mga pagsubok na kanilang makakasalubong. Muli nang nakapasok sina Bjorn sa Crystal Cave. Sa pagkakataon namang ito ay na-reach na ni Bjorn ang maximum na bilang ng essence na pwede niyang makuha. Kaya't kinakailangan niyang maghanap ng mga bagong monsters para mag-level up. Pasalamat naman siya sa nalaman niyang trick at dahil dito ay sa bakana kaagad sila ng portal ng ikalawang palapag nakapasok. At sa loob lang ng 9 na oras ay narating na nila kaagad ang Stone Desert. Dito sila tumambay para mag-farm ng experience points. Dito ay iba't ibang uri ng monsters ang nakaharap nila. Ang grupo ni Bjorn ay binubuo ng dalawang tank, isang long range at close range fighter, at isang mage, bawat isa ay may kanya-kanyang trabaho. Pagdating sa kuta ng mga humanoid na kuneho ay agad nilang pinakita kung gaano sila kahanda sa mga ito. Sumugod ang dalawang tank, gamit ang kanilang mabibigat na kalasag at sandata ay nauna nang umatake sina Bjorn at Hikurad upang makuha ang atensyon ng mga kuneho at para maprotektahan ang kanilang mga kasama. Ang mga humanoid na kuneho ay nagpakita ng kakaibang bilis at kakayahan sa pag-iwas, ngunit nanatiling matatag sina Bjorn at Hikurad sa kanilang posisyon. Sa likuran, si Bran ay mabilis na nagpapakawala ng mga palaso, tinatarget ang mga mahahalagang punto ng kalaban upang pahinain sila. Kasabay nito, ang mage na si Leor ay nagcast ng mga spell na naglalabas ng yelo, na nagdulot ng malaking pinsala at nagpatigil sa mga kilos ng mga kuneho. Ang ilan sa mga kuneho ay nagsubok na lumapit, ngunit mabilis silang tinalo ni Misha. Ang team nila na ito ay balanseng-balanseng sa kanilang komposisyon. Mayroon silang dalawang tank na tumatayong pangunahing depensa, nagsisilbing harang laban sa mga kalaban at pinoprotektahan ang iba pang miyembro ng grupo.
Ang long-range fighter ay nagbibigay ng suporta mula sa likuran, tinitiyak na may tuloy-tuloy na ranged attack sa mga kalaban, habang ang mage naman ay nagdaragdag ng elemento ng magic, kaya't nagiging versatile sila sa iba't ibang sitwasyon. Sa pagdaragdag ng isang short-range fighter, lalo pang naging balansado ang grupo. Ang short-range fighter ay may kakayahan sa mabilis at malalakas na atake, na nagbibigay ng burst damage sa mga kalaban na nakakalapit sa kanila. Siya rin ay makakagalaw ng mabilis, kaya't pwedeng sumugod o umatras depende sa sitwasyon. Sa kombinasyon ng kanilang mga kakayahan, ang team ay may matatag na depensa, malakas na suporta mula sa malayo, at kakayahan sa parehong magic at physical na pag-atake. Ang balanseng ito ay nagbibigay daan sa kanila na harapin ang iba't ibang uri ng kalaban at sitwasyon sa kanilang mga pakikipagsapalaran.